So dito guys, napa-record ako bigla dito dahil may naka-open mic kaya magpanggap tayong di marunong mag-Fanny. Tere, tignan natin reaction nila.
Welcome to Mobile Legends!
Maganda rin skin ng 1-1, no?
Yun.
5 seconds till the enemy reaches the Smash them!
Streamer ako pero streamer din si Fanny. Easy, ano pangalan niya? John Cat.
Deployed.
Ito ay ng Korea, dire-diretso sa mid.
Request backup.
Ba't sa mid lane yan?
Oh. Lala ko na talaga.
Eh, eh.
Gago. Streamer ka, tapos nakaload ka lang. Ano ba naman yan, Fanny? Log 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 yun. Scoring pa lang, pang ang putik.
Request backup.
Eh, mag-farm mo. No.
Bahaya mengintai di mana-mana.
No.
Ayaw niya ng buff. Kunin mo na lang.
Ito yung ayaw na ayaw ko, yung mga naka-ML din. Streamer na naka-ML din lang. Lala. Oh, ano yung cable mo? Dala naman na itong body ko, dala na to. Ito, inang galawan yan.
Ayan, patay. Ay, awit.
Hindi na mga Bisaya, matutulog mo eh. Ang malayo. Dito ba ni Turtle?
Nagbablo yung Fanny. Ayaw niya ng turtle.
Bobo yan. Siyempre, dito pa naman unahin yung ano, yung blue.
Wait po.
Ano?
Wait po.
Po.
Ang kulit ng po. Natatay siguro yan.
Tere, simulan na natin, music please.
Titles pa lang, oh, ano yun? Ay, gabi. Gabi na
Okay.
Gagi.
Ba't mo binigyan ng kill?
Nag-straight cable ah.
Ba't?
Sa kuya. Para di na mahiya ba?
Tingnan, makakachamba yan. Chamba na naman.
Gagi. Grabe naman yung load ko. 223 M. Oh, yung bani.
Awit.
Nangangarap. Ay, gabi.
Damage ko yan eh.
Tignan nga natin kung magaling tong Fanny na to. Oh. Gabi na. Ay, gabi.
Eh. Ay, gagi ka.
Gabi.
Daming cable.
Oh, wala na. Pasikat na naman si Fanny, oh. Puro pasikat niya, kuya.
Ay, Ayun lang.
Kita mo yun? Buti na lang, nakinig ko. Muntik pa makinig sa puto.
Ay. Patay. Awit. Daming cable.
Ah, patay sa akin tong tatlo, dalawa, ay lima. Gabi, nag-freeze sa pod. Gabi, gabi.
Eh. Lakas.
Malasik na yung cables, ah. Ayan na. Ayan na. Boom, gabi, lupit.
Ay. Triple kill. Ay, sayang.
<laughs> Hindi ka na cover. Nakauwi na pala siya. Ayan na, ayan na. Straight cable. Uy!
Ayun.
Gabi.
Parang si King Jasper. Ay, King Jasper, bird.
AFK na yan. AI ko ba gamit?
Dumaan niya sa cable.
Eh, dami.
Pinanganak yata to. Paano yun? Oh, kita mo naman yung mga cable na yan.
May hindi na ubusan ng energy.
Boom, boom, boom. Ah, bigyan ko ng music si Fanny. Ako Maria. Ako Maria. Oh, di ba? Lumalakas siya kapag may music bird. <laughs> May music na ako.
Naglalakas eh.
Diba? Ayan na, guys. Ayan na, ayan na, gagi.
Eh,
Boom! Wala kang bungo, di ba? Yung sabay straight cable pa pauwi. Grabe naman talaga mga pare ngayon, no? Ayan, 69 cable yan, bro. Wala ba tiwala ko sa cable? Uy! Grabe,
Be.
Kulit siya, bro.
Ako talaga eh.